Na. Ilagay na natin ating sinigang sampalok. Ganyan. Good morning, Kalimera. Magandang umaga. Today it's Sunday. Maganda ang araw sa labas pero di ko alam kung lalabas. Ayan, sunshine. Walang ganap. I don't know. Ay, nako. Hindi talaga ako lalabas. Ito, iinom ako ng kape. Tapos naisip ko, mag sinigang na lang ako. Ito lang ang sangkap ko. Ipapakulo ko lang yan. Tapos lagyan na lang natin ng ganyan. Ito, yan. Ay, meron pala akong ano, small para may gulay tayo. Ayan. Meron din ako linutong toyo. Kakainin ko yan bukas. Para hindi na tayo magluto. Parang gusto ko ng sinigang ngayon. Meron pa rin akong tirang lutong toyo kahapon. Kakainin ko yan. Pero luluto na natin to. Yan. Dahil wala tayong mga ano, inihiwa ko na yung beef. <laughs> Beef to. <laughs> Pork chop yan. Kaso iniwa ko na. Hinugasan ko na rin kanina. Ipakulo na natin. Ayan. Parang ang dami. Okay na yan. Tapos, lagyan natin ng asin natin kasi sinampalukan. Ito yung gagamitin natin, sinampalukan mix. Pwede na yan. Kasi wala, nag-grave tayo. Tapos mamaya ko nilagay ito. Itong dalawang ano natin. Tapos lagyan na natin ng asin. Lagyan natin ng asin. Ayan, habang pinapakulo natin yung natin, at habang nagkakape tayo, may kape tayo doon. Hugasan muna natin to. Sabay na. Para makakain na tayo. O, diba? Tipid. Hindi tayo lalabas. Luto tayo ng matapis. Ayan o, kumukulo na siya. Lagyan natin ng bawang kaya para mas, ano, yung sarap niya. Lagyan natin.
Lagyan natin ng bawang. Para umano lang yung amoy, masarap. Mag-experiment tayo. Parang linagang sinigang. <laughs> Lagyan natin to para mabango siya. Ayan o, ang ganda ng panahon. Summer na talaga, pa-summer. Nakakamiss talaga sa Pilipinas. Kaso hindi tayo pwedeng umuwi. Yan ang masaklap. Hindi tayo pwedeng umuwi dahil wala pamasahe. Yun na. Ayun. So, lagay ko lang tong bawang. Lagay natin tong bawang para amoy ano. Para maano lang. Experiment lang. Pagka. Ayun. Ay, alam niyo ba? Dapat inaalis ito. Be the true call. Di ba dapat yan inaalis yan? Yung ano. Di ba inaalis yan? Kayo, inaalis nyo ba yan? Pag nagpapakulo kayo? Ano yan eh? Yung parang dumi, sabi nila. Tama ba ako? Kasi mukbang na lang natin mamaya. Tumawag yung kasama ko na magkikita kami kaso tinatamad ako. Ganun din naman. Kakain lang naman sa mall. Ayan, kumukulo na mga kainday ko. Opa, opa. Kukulo, kukulo. Ayun yung technique niya, kapag kumukulo. Lagyan natin ng ano, para hindi siya umapaw. Ito. Yan. Hindi aapaw yan. Diba? Kayo, alam niyo ba yan? Hindi aapaw yan. Diba? Hindi na umapaw. Ayan. Hayaan natin siya kumulo-kulo. Lagyan natin yung takip. Hina na lang natin yung ano. Tapos ito, nagpapakulo na rin tayo. Kaya tingnan mo, oh. Diba, naalis natin. So, ugasan na natin yung mga plato bago ang lahat. So, mamaya na ulit mga kainday ko. Ayan mga kainday ko, hiniwa ko na. Ganyan na lang yan. Yan lang ang gulay natin. Titingnan natin kung malambot na yung ating beef <laughs> na dapat naging pork chop.
Tingnan natin kung malambot na siya. Ayaw makuha! Dinagdagan ko ng tubig. So, medyo okay na siya. Ayan, malambot na pala siya. So, hayaan natin muna siyang kumulo. Pero ilagay ko na yung gulay. Tapos, maya-maya, lagay na natin ang ating sinigang. So, kalahati lang na ilagay natin. Ayan, para yung kalahati magamit din natin. Ayan. Ayan natin ang konting kumulo. Tapos, balikan natin after, ano, yun lang. Okay, mga kainday ko, malambot na siya, kumulo na. Ilagay na natin ating sinigang sampalok. Ganyan lang kasimple. Parang soup. <laughs> Ayan. So, malambot na yung ating krehas. Ayan, malambot na siya, mga kainday ko. So, ilagay na natin ito. Hindi ko na lalagay sa keme-keme. Buksan na natin siya. Ayan, itatry natin kalahati lang ilalagay natin para magamit natin ulit ang kalahati. Mahal kaya ano to dito. Diba? Ayan. Lagay natin yung kalahati lang sa kumukulo. Ayan, may sinigang na tayo. Ang layo nyo, no? Ayan. So, yan. Tapos, tikman natin kung okay na yung asim niya. Tapos, lagyan natin ng paminta. Sige, layo-layo lang kayo dyan. So, may sinigang na tayo. Okay. Ayan, sinigang. Tingnan natin kung okay na sa sangkap. Mas okay kung mas maasim. Lagyan pa natin ng konti. Ayun. Kasi, yung konti, gagamitin natin sa susunod na kabanata. Ayan. Tikman na din natin kung ano siya. Kung hindi pa, lagyan natin ng konting, ano, konting lemon. Di ba? Nagtipid. Pwede na. Hindi siya maasim. Lagyan natin ng lemon. Di ba? Yan ang technique sa OFW. <laughs> Tapos, ikot-ikot. Oh, okay na siya. Ayan.
Pakuluin natin muna kasi yung ano natin na gulay hindi pa siya malambot. Ito yung, ayan, okay na yan. Kasi kung maubos natin yun, wala na tayong gagamitin ulit. Ayan. Yung tira ko palalagay natin sa ano. Ayan natin siya kumulo kasi matigas pa yung nilagay kong gulay. So, ito palalagay ko sa refrigerator. At least, diba, may tira tayo. Ayan. Tapos, meron pa rin akong tira dito na konting barbecue. Ano. So, dyan lang yan. Ayan. May sabaw-sabaw na tayo. Tapos, hindi pa siya malambot, oh. Matigas pa. Pero ayan natin siyang ano. Tikman ko lang ulit. Ayan, titikman ko ulit. Okay na. So, okay na yan. Kakain na ako dahil nagugutom na ako. Ayan, kukuha na tayo ng kanin. Magmumukbang tayo. Okay? So, ayan, kakain na ako. <laughs> Ayan, sinigang na walang sahog. Pero okay na yan kasi namiss ko lang yung sinigang. So, imbis na fried na naman. So, kain na tayo. Ayun. Diyan kayo. Nakikita nyo ba ako? Ayan. Kakain na tayo. Ito yung toyo sinigang. Diba? Hindi nyo na makikita. Sarap. Dali nga. So, yun. Kain na tayo, mga kainday ko. Ayan. So, <laughs> nakikita niyo ako? Hindi niyo ako nakikita. Magkakamay ako. Ayan. Kakamay tayo. Ayan. Malambot na siya. Ayan. Oh. Ayan. Saka, naglagay ako ng ano. Ayan. Sarap. Mainit-init pa kasi bago luto. So, yun. Diba? Nakapagluto tayo ng sinigang na walang sahog.
<clears throat> Sarap. Kahit na hindi tayo lumabas, di ba? O di nakatipid na naman. So, enjoy ko muna ang aking pagkain. See you next video. Kung nagustuhan niyo ang aking video, please comment and like and share. Kung hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel. Bye!
Seen something I've never seen before. When you put on the pineapple, we couldn't be friends anymore. Pineapple doesn't go on pizza. It's a fruit and you know that. Pineapple doesn't go on pizza. They just don't belong.